Pero mukhang nililindol din ngayon ang pamilyang Duterte. Mukhang nililindol sila ngayon, mga kababayan. Yumayanig. Oo, bakit? Kasi may desisyon na rin ang ICC sa interim release ng kanilang ama. Anong desisyon? Yan, patay. ICC rejects Duterte's bid for interim release. Woot woot! Oo. Let's make the distinction, ano? Tayo ay naaawa at gusto po natin ipagpanalangin ang mga citizens, ang mga tao sa Davao at sa Davao City dahil sa kanilang dinaranas ngayon, no? Mahirap po yung kanilang pinagdadaanan. Pinapanalangin po natin sila. Pero happy po tayo as far as the Dutertes are concerned. Happy po tayo dyan. Bakit? Kasi nga, rejected. Oh, ICC rejects Duterte's bid for interim release. Ayan, oh, di ba? Ito ang sabi sa balita. The ICC has rejected the request of former President Rodrigo Duterte's Defense Counsel to give interim release to the former leader facing charges of crimes against humanity for murder and attempted murder before the tribunal. In a 23-page decision on the Defense Counsel's request for interim release, all three magistrates of the ICC pre-trial chamber found that Duterte's detention continued to remain necessary under Article 62 of the statute based on each of the requirements set by Article 58.1 of the statute. Yan. So, ano nangyari? Punta na natin yung dokumento. Mas maganda punta natin yung dokumento. Ayan, oh, bagong-bago, fresh na fresh, oh, October 10, 2025. <laughs> Ito yung desisyon ng ICC, guys. Ayan, oh. International Criminal Court. Ayan. Okay. <laughs> Magugulat kayo kung bakit. Oo. Mukhang ano, mukhang lahat ng hinula natin dito sa ICC interim release, eh yun yung nangyari. Oo. Oo, lahat ng hinula natin, guys, yun yung naganap. O, basahin muna natin. O, yan, procedural history, inaresto, tapos nag-file ang defense ng kanilang immediate release dahil nga doon sa interim release, etc., etc. Tapos may redacted on June 18. Mahaba yan, mga kababayan. Napakahaba niyan. Huwag na natin basahin yan. So, ito na. Punta muna tayo sa mga submission. So, ano ba yung mga isinumite? Okay. Ang sabi, yung depensa daw, yung partido ni Duterte, ay humihiling na mapalaya. Oo, mapalaya muna si Rodrigo Duterte. Bakit? Ang sabi nila, ang sabi ng depensa, first, the defense submits that Mr. Duterte does not pose an objective risk of flight. Hindi daw siya makakatakas. Oo. Considering, meron daw siyang physiological and psychological health condition.
Hindi na siya makakatakas kasi mahina na siya. Oh. Yan yung sinasabi ng mga ano, di ba, ng mga senador din. Mahina na si Tatay Digong. Hindi na siya makakaano, hindi na siya makakagawa ng damage. Ganyan, ganyan. Hindi na siya makakagawa ng damage. Tapos, maano na rin siya, ulyanin na siya, hindi na siya makakaano, party. You know, psychological reasons. The fear to embarrass his hosts and the ease with which he would be found and returned to the court, for he is one of the most recognized political figures in the world. Wow. <laughs> Sige na lang. Okay. Second, the defense asserts that Mr. Duterte will not imperil the proceedings if released. Oh, hindi raw siya manggugulo. Hindi raw siya manggugulo, hindi siya, tawag dito, hindi niya, siya raw ay a-attend sa mga hearing-hearing, etc., etc. Third, the defense argues that no real or concrete risk exists, sabi. That Mr. Duterte will continue to commit crimes given that he has agreed to restrictions that totally neutralize the risk and he will be residing well outside the geographic scope of the alleged crime. Oo, hindi raw naman daw siya titira sa Pilipinas, sa ibang bansa naman daw pala siya titira. So hindi siya makaka-commit ng mga crimes. Oo, hindi niya mai-intimidate yung mga witnesses, etc., etc. Okay, humanitarian grounds din daw. Further submits that in light of the blank together with this blank, baka ito yung sakit, compelling humanitarian grounds militate in favor of his interim release. Yan ang sinasabi ng abogado ni Rodrigo Duterte. Siyempre, sasagot dyan yung prosecution. Asan yung prosecution? Ayan, ito yung prosecution. Okay. Ito yung sinabi ng prosecution, mga kababayan. The prosecution argues that Mr. Duterte's continued detention is necessary. Kailangan pa rin daw siyang i-detain sa ICC. Bakit? Number one, Mr. Duterte does not accept the legitimacy of the legal proceeding he is subject to before the court. Sabi ng prosecution, eh hindi nga niya kinikilala na legitimate yung ating proceedings dito eh. Tapos palalayain niyo pa. Sabi. Pangalawa, that he has maintained a political position and international contacts that may contribute to his ability to abscond. May impluwensya pa siya sa bunga ng kanyang political position at mga kaibigan, international contacts. Eh baka itago siya ng kanyang mga koneksyon. His potential access to significant financial resources that would enable him to abscond. O, pag pinalaya niyo siya, magkakaroon siya ng pera. Ay baka yun ang gamitin niya para magtago. Yun. Sabi nung prosecution. The prosecution further asserts that the release of Mr. Duterte could pose a risk of endangerment or obstruction of the prosecution's ongoing investigation under Article 58(1)(b) 2. Ito provision to ng Rome Statute.
Because of the possible opportunity to intimidate or threaten witness either directly or indirectly through his associates or his family members. And a repeated history of Mr. Duterte interfering with investigations against him. Ayun. Hindi naman pala lingid sa kaalaman ng ICC na si Rodrigo Duterte eh nanggugulo sa mga investigasyon laban sa kanya. Baka nakita nila yung kanyang pagharap doon sa Senate hearing. Nakita din nila yung kanyang pagharap sa Kamara de Representante. Kung saan nakita nila kung paano ang tunay na galawan nitong Rodrigo Duterte na to. Na talagang siya ay nanggugulo, siya ay nang i-intimidate, at nakita rin nila kung paano gumalaw yung mga kaalyado ng mga Duterte at ang pamilya niya. Well, ngayon mga kababayan, punta ngayon tayo sa desisyon. Yun naman importante dito mga kababayan. Eh. So nakita natin yung sinabi ng depensa ng abogado ni Rodrigo Duterte. Nakita natin ang sinabi ng prosekusyon, yung mga gustong maglitis kay Rodrigo Duterte. E di punta ngayon tayo sa desisyon. Oo. Punta tayo sa desisyon. Ayan, defense notification, issues, blah, blah, blah. Lampasan na natin yan. Ang dami kasi. Amicus curiae pa sila. Oo, nag-amicus curiae pa sila. Amicus curiae, mga kababayan, ibig sabihin po niyan ay friend of the court. Ibig sabihin, baka kumuha, meron pong silang dating judge ng ICC. At humingi sila ng opinion dito sa kanilang amicus curiae. Oo. Nagtanong sila, ano bang dapat namin gawin dito? Kasi may ganitong nagaganap sa aming kaso. And nagbigay siya ng kanyang sariling opinion. Ayan yung opinion ng amicus curiae. Huwag natin basahin yan kasi ayan. Ito na, determination. Ito na yung decision. Ayan. Punta na ngayon natin decision. Okay. <laughs> Naka-live ngayon si Harry Roque. O di sabay kami. Anyway. Okay. Ito na. Ito ngayon ang sabi. Ito ngayon decision ha. Ito muna, requirements ng Article 58.1. Nakasulat dito yung Article 58.1 eh. Saan na ba yun? Ito, yung Article 58.1. Article 58.1b of the statute provides that continuous detention cannot be ordered unless it is necessary. Number one, to ensure the person's appearance at trial. Number two, to ensure that the person does not obstruct or endanger the investigation or the court proceedings. Or number three, where applicable, to prevent the person from continuing with the commission of that crime or a related crime which is within the jurisdiction of the court and which arises out of the same circumstances. So, Ito ho yung Article 58 1B na sinasabi kanina pa na kailangan daw ay ma-meet yung requirements para masabi na pwedeng pakawalan si Rodrigo Duterte. Number one, kailangan tawag dito, pwede na siyang mapakawalan kung mapapatunayan or kung merong showing or masisigurado na ang si Duterte ay haharap sa trial, number one. Number two, hindi niya guguluhin ang trial at hindi niya tawag dito, endanger yung investigation, hindi niya sasabotahe yung investigation. Pangatlo, hindi niya itutuloy yung kanyang krimen. Ibig sabihin, papatay pa rin siya ng mga tao. So, yan po yung Article 58.1. Ang sabi ng Appeals Chamber, a decision pursuant to this provision is a decision de novo in which the chamber has to inquire anew into the existence of the facts justifying detention and determine whether the conditions of Article 58.1 of the statute are met. Ibig sabihin, mga kababayan, kasi di ba merong petition noon si Rodrigo Duterte, yung kanyang depensa, na ang sinasabi nila eh, yung judge doon sa pre-trial chamber ay siya rin yung judge sa appeals chamber noon nung inaapela nila yung jurisdiction ng ICC sa kaso ni Rodrigo Duterte. So ang sabi ng depensa ng partido ni Kaufman, bias na raw yung judge. Bias na yung judge. Dahil siya raw yung judge appeals chamber, at the same time siya rin yung nasa pre-trial chamber. Ang sabi ng ICC, ng mga judges, eh this is a new decision or kailangan pag-aralang muli. Okay? Inquire anew into the existence of facts justifying detention. Ibig sabihin, yun na nga, na hindi ito counted doon sa appeals chamber. Hindi ito counted sa appeals chamber. Ito ay bago. Bagong pag-aaral ito, bagong pagtingin sa mga facts, etc. etc. So wala na yung nakaraan. Okay, tuloy. Tuloy natin ngayon. Okay, eto. Inisa-isa ngayon nila yung requirements ng Article 58.1b. At jinustify kung bakit hindi dapat pakawalan si Rodrigo Duterte. Alam mo yung masakit doon, mga kababayan eh. Alam mo yun, yung pinag-uusapan kung bakit hindi ka dapat pakawalan. Yun yung masakit doon. Alam mo kung ako nagbabasa ng decision, iniisip ko, ganun ba ako kasama para hindi nila ako pakawalan? Kasi ganun yung dating nung ano eh, actually. Ganun yung dating ng decision kung tutuusin. Okay, game. Itong sabi, Article 58.1bi of the statute. Ang dami, di ba? With regard to the need to ensure Mr. Duterte's presence at trial, the chamber recalls that Mr. Duterte, from his initial appearance, contested his arrest and detention, qualifying it as a pure and simple kidnapping. Patay. <laughs> Patay. <laughs> Sabi ng korte, wait lang, gusto mo i-release ka namin. Pero, ang tinatawag mo sa proceeding namin, kidnapping?
Ouch. Oo. Importantly, no later than May 28, 2025, Mr. Duterte, redacted, hindi natin alam kung ano yung Mr. Duterte na yun. <laughs> Eto na, eto na, eto na. Eto na, eto na ngayon. So, hindi lang ho dahil ito kay Rodrigo Duterte. Pati ho yung statement ng kanyang pamilya ay naisama. In addition, his family not only physically resisted, oh, di ba? Baka nakakalimutan ni pangalan nito, ano bang ano pa si Honeylet? Baka nakakalimutan ni Honeylet Avanceña yung pagpukpok niya ng cellphone doon sa ulo ng isang pulis. Ayan. Naging factor. Oo. Naging factor. <laughs> Naging factor doon sa ano sa pagdesisyon ng ICC. Physically resisted eh. Di ba nila livestream ni Kitty Duterte sa Instagram yung pag-aresto kay Rodrigo Duterte? Eh di pinanood ngayon ng ICC. Ah, ganyan ba ginawa nila? Oh, may physical resistance pala ano. Namalo pa yung ano, yung kanyang partner. Oo. Namalo eh. <laughs> But also publicly voiced criticism regarding his arrest and detention and demanded that he should be brought back to the Philippines. Alam naman natin lahat yan, mga kababayan. Oo, wag ho tayong igagaslight ng mga DDS at sasabihin nila, hindi, hindi naman naging violente, pinagtatanggol lang nila si Rodrigo Duterte. Tumimik kayo. Papamura sana ako, napigilan ko lang sarili ko eh. Eto pa. So naisama yung pagpukpok, yun yung physical resistance, ano, naisama sa consideration. Not only that, naalala niyo yung biyahe-biyahe ni Sara Duterte at yung kanyang mga pinagsasasabi sa kanyang mga world, sa kanyang world tour, sa kanyang concert of, tawag dito, walang kwentang concert. Nag-feeling Taylor Swift. Yan. Yung kanyang concert na ano, Kami ang Apoy. Oo. The Kami ang Apoy concert. Kami ang apoy na hindi mamatay. Anyway. Oo. Anong sabi ng ICC? More specifically, the chamber notes that on July 19, 2025, Mr. Duterte's daughter mentioned in public speeches the idea of breaking Mr. Duterte out of the ICC and attempted to delegitimize the court's proceedings against Mr. Duterte, citing collusion between the court and the government of the Philippines as well as the use of fake witnesses. Patay. Patay.
<laughs> Oo. Nagamit ang mga statement si Sara Duterte. Sige, biyahe pa. Biyahe pa, Sara. Sige lang. At ipagkalat mo pa na kidnapping ang naganap. Furthermore, the chamber notes that Mr. Duterte's daughter allegedly indicated on August 19, 2025 that Mr. Duterte had told her that he wishes to return to Davao City should he be granted interim release. Di ba? Sinabi naman talaga ni Sara, nasa balita yun eh. Nasa news yun, guys. Eto ngayon ang nakasira. In contradiction with the defense's assertion that he would remain in the state he would be released to. Ay, patay. Ano ngayon ang sinabi ng korte? Sabi kasi nung anak, uuwi ng Davao City. Kayo namang mga abogado, sinasabi nyo, dito siya, sa kung saang bansa siya, i-interim release. Ano ba talaga ang totoo? Huli. <laughs> Huli ka. <laughs> Huli ang kasinungalingan ng mga Duterte. Ay, no. Hindi kasi kayo nag-uusap eh. Okay, ito pa. The foregoing illustrates Mr. Duterte's rejection of the proceedings against him before the court and the will of his close family to help him elude detention and prosecution. Ay! Sabi ng korte, hindi, hindi, hindi siya pwedeng palayain. Itatago siya ng pamilya niya. Ay, accessories. <laughs> Accessories, guys. Anyway, okay, tuloy natin. Hindi pa doon natatapos. Moreover, paragraph 51, given Mr. Duterte's position as former president of the Philippines, he appears to have the necessary political contacts as well as to benefit from a network of support within that country, including his daughter, who currently holds the office of the Vice President of the Philippines, that may help him abscond. The continued support in the Philippines to Mr. Duterte is further demonstrated by his election as mayor of Davao City in May 2025. Ano ulit? Ano ulit yung resolution ni Alan Peter Cayetano? Oh, wait nga, itatype nga natin. Oh, i-type natin, guys. Ilagay natin dito. Senate Resolution Cayetano Zubiri. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Ay, sa dapat embody yan. Ayan. Ta, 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 ta. Are, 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 are. Ayan, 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 ayan. Senate adopts resolution on Rodrigo Duterte's house arrest. <laughs> Voting 15 affirmative, 3 negative, and 2 abstentions, the Senate adopted on Wednesday a resolution requesting the ICC to place former President Rodrigo Duterte under house arrest for humanitarian reasons. Ay, patay. O, anong sabi? Anong sabi ng ICC? Ah, gusto niyo pala siyang itago. Okay, so hindi namin siya palalayain. <laughs> Kasi yun yung sinabi ng ICC eh. He appears to have the necessary political contacts. What else? That may help him abscond. Drama pa. Wala, oh. Kasi ang iingay nyo eh. Ang ingay ni Cayetano. Ang ingay ni Bato. Ang ingay ni Bong Go. Ang ingay ni Marcoleta. Ang ingay ni Imee. Ang ingay ni, sino pa ba? Well, lahat sila yung maiingay. Pati si Migz Zubiri nakisama pa. <laughs> Ano nangyari? Ah, hindi sabi ng ICC. Ah, hindi namin pagbibigyan. Gusto nyo palang ibabalik nyo ng Davao City? Eh, si Robin Padilla. Oh, sino ba yung 15 na yan? Tingnan natin. Oh, kasalanan nyo to. Oo, oh, asa na yun? Listahan. Oh. Ayan, the other senators who voted in favor of the resolution were Imee Lacson, Robin Hood Padilla, Rodante Marcoleta, Bato de la Rosa, Jinggoy Estrada, Bong Go, Chiz Escudero, Sherwin Gatchalian, Loren Legarda, Erwin Tulfo, JV Ejercito, Panfilo Lacson, and Mark Villar. Ayan. Kasalanan nyo. Kasalanan nyo. Kasi ipinakita nyo lamang sa buong mundo na ayaw nyo ng hustisya. Damay pa si Ping Lacson. Dapat talaga nag-abstain na lang si Ping Lacson. Nadamay ka patuloy sa kalokohan ng 15 na yan. Pwede naman kasi siyang mag-abstain. Hindi siya nag-abstain. So, ayun. Damay tuloy siya. Nadamay ka tuloy sa ano, sa crossfire. Senator Ping Lacson. Gusto ko pa naman Senator Ping. Kaso wala, eh, pinili niya yan eh, di ba? Bahala ka. <laughs> Napasama ka tuloy sa Duterte ano, dito sa sinasabi ng ICC na political contacts. <laughs> Necessary political contacts. <laughs> Nang-aasar lang daw si Senator Ping. Eh, huwag siya mang-asar kasi sineseryoso siya. <laughs> Nang-aasar lang siya. Di ba? Sineseryoso kasi siya. Oo. Tapos meron pa dyan. Meron ding related sa Davao City. Okay. Sinulat din niya ng ICC. Puntahan natin. So, dahil nga doon for reasons na sinabi kanina, political influence, yung statement ng anak niya, at saka yung resistance ng pamilya niya na isuko sa ICC. Ang sabi ng chamber, ang sabi ng pre-trial chamber, eh hindi ka pwedeng i-release.
Bawal. Bawal ka dun. Bawal ka i-release. Pangalawa. So yung una is, di ba yung sa 58, 58.1 is to ensure the person's appearance to trial. Ang sabi, eh hindi tayo sure na haharap siya sa trial. Kasi nga, yung pamilya kinukontra, yung anak gusto i-prison break yung tatay. Tapos yung political influence pa ni Rodrigo Duterte because of yung ingay nga ng Senado. Pangalawa, sigurado daw ba na hindi manggugulo o hindi mai-endanger investigation pag pinalaya siya? O, puntahan ngayon natin yun. Sabi, ano sabi ng ICC dyan? Eto, sabi. Okay. Ang sabi, parang di ko yata na-highlight ito. As to the risks that Mr. Duterte obstructing or endangering the investigation, the chamber recalls that the question of the risks to witnesses and investigations revolve around the possibility, not the inevitability of a future occurrence. Therefore, contrary to the defense's assertion, the chamber does not need to assess whether Mr. Duterte has actually taken steps to contact or exercise pressure. In this regard, Mr. Duterte and his associates' history shows that he is able, okay, and has means either directly or through his associates to obstruct proceedings against him. Oo, ang sinasabi kasi dito, hindi naman pinag-uusapan dito kung gagawin daw eh. Kung hindi, ang sabi ng chamber, hindi pinag-uusapan dito kung gagawin ba talaga ni Duterte o hindi. Kasi yun ang sinasabi ng depensa, ng abogado ni Duterte. Ang sabi niya, hindi yan gagawin dahil, ayun oh, wala naman siyang ginagawa para mangyari yung pressure sa potential witnesses. Wala naman siyang sinasabing gano'n. Wala naman pinapakita. Ganun. Ang sabi ng chamber, hindi naman natin pinag-uusapan yung inevitability, yung kung mangyayari ba siya o hindi. Kung gagawin ba niya o hindi. Oo. Ang pinag-uusapan natin dito, yung posibilidad. Pwede bang mangyari yung pag-obstruct at pag-endanger? At sabi po ng chamber, sabi po ng korte, in this regard, Mr. Duterte and his associates' history, yung kanilang mga ginawa nung nakaraan, shows that he is able and has means either directly or through his associates, kundi man kay Digong, sa kanyang mga kaalyado, to obstruct proceedings against him. Oh, hindi sila naniniwala. Bakit? The chamber notes Mr. Duterte's alleged involvement in briefing a witness due to testify before the Senate of the Philippines inquiry into the Davao Death Squad, as well as threatening And taking retaliatory actions against individuals opposed to him, which in the chamber's view indicate Mr. Duterte's propensity to interfere with investigations against him. Ano kaya yung ginamit nilang ano dito? Anyway. So hindi naniniwala yung pre-trial chamber na hindi siya manggugulo dahil sa sinabi ni Rodrigo Duterte sa mga Senate hearing. Eh baka ito yung kay Bato. Naalala niyo, di ba nagkaroon ng ano, war on drugs na hearing doon sa Senate, yung kay Bato. So baka doon niya sinabi. Furthermore, Mr. Duterte is facing serious charges brought against him and might be imposed a lengthy sentence if all or part of such charges were confirmed and Mr. Duterte was convicted following trial. Okay. So hindi sila kumbinsido na si Duterte ay hindi makikialam o hindi manggugulo. Okay, Article 58, 1B3. O, ano yung sa 1B3? Balikan natin yung provision. Ito, 1B3. Where applicable, okay, to prevent the person from continuing with the commission of that crime or a related crime. Ibig sabihin, kung ano man yung inabla sa kanya, mape-prevent ba yung pagpapatuloy ng krimen? In his case, kay Rodrigo Duterte, it is crimes against humanity. Mapipigilan ba na ipagpatuloy ni Rodrigo Duterte yung kanyang pagpatay? <laughs> Anyway, eto ngayon ang sagot ng ICC. Aha, saan yan? Ito yung sagot ng ICC. In this regard, the chamber observes that no later than in 2024, Mr. Duterte has allegedly pledged to double the killings if he were elected again as mayor of Davao City, and that in May 2025, he was indeed re-elected mayor of Davao City, while his son was elected vice mayor of the same city. Yun. Kailan sinabi yan ni Digong? If I'm not mistaken, mga kababayan, sinabi yan ni Rodrigo Duterte sa Senate hearing ni Bato de la Rosa. Ang sabi niya, kung bibigyan daw siya ulit ng pagkakataon, he will double yung mga pinatay niya na mga drug pusher, alleged drug pusher. Sinabi niya yun. No joke. No joke. Eh, nanalo na mayor. Sinabi niya kasi yun eh. Balikan niyo yun, yung hearing. Yung Senate hearing ng War on Drugs under Bato de la Rosa. Sinabi niya yun na kung magiging mayor daw siya ulit, uulitin daw niya, dodoblehin pa niya. Eh, naging mayor ulit. The chamber recalls that some of the crimes alleged in the warrant of arrest and under count 1 of the DCC were allegedly committed when Mr. Duterte held the position of mayor of Davao City. As such, should he return to Davao City, Mr. Duterte would be placed in the very position that allowed him to commit the crimes for which his arrest and surrender to the court was initially sought. Eh, ang daldal nga kasi ni Sara, di ba? Ang sabi ni Sara Duterte, pag siya daw ay nakalaya sa interim release, anong gustong gawin ng Rodrigo Duterte? Bumalik sa Davao. Bakit? Kasi nga, yun yung baluarte niya.
Baluarte niya kasi yun. So kung babalik siya ng Davao City, hindi lamang siya babalik sa Davao City bilang isang citizen. Babalik siya bilang mayor. Dahil merong mga Dabawenyo sa Davao City, unfortunately, binoto niyo ulit ang mga Duterte. So, yun ho ang nangyari. In light of the above, the chamber is of the view that contrary to the defense's assertion, there exists a risk that should he be released, Mr. Duterte continue committing the crimes charged against him or related crimes within the court's jurisdiction. Yun. So, hindi naniwala ang ICC. Bakit hindi sila naniwala? Kasi itong si Digong, mayabang. Itong si Sara, mayabang. Itong mga kaalyado, mayabang. Akala nila, porke naglabas sila ng Senate resolution, papakinggan sila ng ICC. Akala ng Sara Duterte, porke siya ay kuda ng kuda, porke siya ay nagwo-world tour, kinakanta niya yung ano, kami ay apoy na hindi mamatay. Akala niya, pag ginawa niya yon, magre-revolusyon sa Pilipinas, uupo siyang presidente at mababawi niya yung kanyang ama. No, it will not happen. So all of these are self-imposed consequences of your action.